Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Isinagawa kamakailan ng Department of Agriculture, Mimaropa, sa pamamagitan ng Agribusiness and Marketing Division ang Enhanced KADIWA Financial Grant sa dalawang kooperatiba mula sa mga bayan ng Pola at Bansud. Ayon sa social media post ng Department of Agriculture, kanilang ginawaran ng one point three million pesos at isang service vehicle ang Matula-Tula Agrarian Reform Community Cooperative o MARCO bilang dagdag puhunan para sa paggawa ng iba't ibang uri ng produkto mula sa kalamansi at sasakyan na kanila magagamit sa pagkuha ng mga kalamansi at sa paghahatid ng mga natapos na produkto sa merkado. Sinabi ni Modesto Landicho, chairman ng MARCO, na gusto nilang makita ang mga ng mga kasapi, ang mga kasapi ng mga magsasaka na umangat ang kanilang kabuhayan, gayon din ang kanilang kooperatiba sa pamamagitan ng tulong ng KADIWA, at ito ay kanilang payayabungin hanggang sa mapakinabangan ng mga susunod pang henerasyon. Samantala, tatlong milyong piso naman ang tinanggap ng Bansud Live, Livestock Multipurpose Cooperative o B L M C na kung saan ay tumanggap sila ng mga manok na paiitlogin, pati ang isang delivery truck na magagamit sa pagdala ng mga itlog sa mga pamilihang bayan. Ayon sa chairman ng B L M C na si Rinaldo Matining, taos-puso silang nilang tinanggap ang proyekto ng KADIWA at asahan na ito ay kanilang uh, magiging daan upang ang mga produkto uh, ng kanilang mga magsasaka ay maipaabot sa mga mamimili sa murang halaga at palaging mayroon anumang oras. Ang KADIWA ay isang programa na pinamumunuan ng Department of Agriculture na naglalayong patatagin ang farm-to-market supply chain sa pamamagitan ng direktang pag-uugnay ng mga lokal na gumagawa ng produkto patungo sa mamimili. At yan kasamang Ariel ang ating mga balita mula pa rin dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala,